Wala laundry. Tanga na, kukuha lang ako ng laundry. Pag di mo kaya, wag mong anuhin.
Uy, wag ka sumabay.
Loko na, wag kang sumabay. Diba, ito yung camera. Kunyari nakatingin ako sa camera. Alam mo kung saan ako nakatingin.
Saan?
Di ako nakatingin dyan. Ay, tangina sa taas!
Ano po yan? Ano pong team niyan?
Laundry.
Team Black.
Kaya nakita ko yung mga pormahan ng mga bata ngayon. Yung basta yung mga nakapalda sila sa naka-necktie.
Anong pormahan mo ba?
Gusto mo gawin ko ngayon yun. Testing lang. Malay mo, bumagay sa akin, di ba?
Sige nga, sige nga. Tingnan mo nga, makakascore ka ng ganong outfit ah.
Tignan mo. Babalagbagin ko. Shoutout kay Kiel THe Great. Kay Kiel THe Great yun,
Ano yung outfit na sinasabi mo?
basta magugulat ka. Sobrang bangis ko na nun. Palda, yung maangas, long sleeve.
Ha? Long sleeve?
Long sleeve. Oh, tapos pagkatapos ng long sleeve, shades. Oo, shades, tas necktie.
Ay.
Oo, okay na yun. Ito ko na yung isa. Ayan o.
Ano yung isa?
Wala, tingnan mo, aangasan ko to. Gagayahin ko lang naman sila. Ako na may makikiuso ngayon. Nakita na ako yun, nakakompleto na yung attire natin. Part 2, nakuha na. Ito na yung fit. Ayan na. Ayan na. Ito kailangan ko, par.
Ano na naman yung nakita mo?
Basta kasi malupit to. Uso to ngayon.
Ano ba yan?
Uso nga to ngayon. Tayo mo. Tayo mo yung magiging fit ko. Ah, basta, ako bahala. Ako bahala.
Okay.
Ako bahala. Kailangan ko. Okay na, tara na. Titingnan na natin, kaya natin sumabay. Okay na, nakabili na kami. Mga tropa ko dyan. Sunduin nyo ako. Lalarga tayo.
Eh, nakahanap ka pa ng props. Ah. Ano yan? Namalengke outfit?
Uy, anong namalengke?
Eh, ano ba?
Ha?
Ano ba?
Ito na in ngayon.
Okay.
Binalagbag nga eh.
Ay, I'm so sorry. I have to correct myself.
Ngayon, nag-upgrade ako.
Binalagbag outfit.
Ha? Binalagbag with plastic bag.
Ay, akala ko binalagbag with bag. <laughs> Okay, with plastic.
Binalagbag with plastic bag. Angas ko, no? Kaya-kaya ko sila sabayan.
Oo. Oh, very, very in.
Di lang yan. Ha? Di lang yan.
Ano?
Di lang yan.
Ano pa?
Meron pa ako ibang outfit dyan.
May extra outfit ka pa bukod dyan?
Oo. Oo. Extra look lang.
Extra look.
Extra look lang. Extra look lang.
Okay. So, meron ka pang next outfit.
Meron pa.
Hindi ka naman prepared ng lagay na yan.
Ha? Hindi naman.
Hindi ka naman prepared.
Hindi naman. Hindi nga ako marunong pumusi, oh.
Oo, hindi nga. Hindi nga. Hindi naman halata.
Pwede na ako model ng Alberto, no? May outfit tayo. Marami pa ako dyan.
Okay.
Tingin nga ng mga posing-posing mo dyan. <laughs> May fan ka na. <laughs>
Naman. Meron pa akong mga fit na ganyan. Kunyari, susuot ko pa lang tong hat ko na merong detachable na mask. Nakita niya yan.
Ah, angas.
Ganyan lang yun, no? Basic lang. Tapos yung hoodie ko. Meron din akong hoodie. Hindi mo alam.
May hood pa yan?
Hindi mo alam.
May hat ka na, may hood ka pa?
Hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Para mas mainit.
Ah. <laughs> Hindi kasi di ba sa init ng panahon ngayon.
Oo, kailangan mas mainit. Yeah.
Oo.
Oh, ganyan lang. Basic lang.
Ah, nasaan na yung posing-posing mo?
Tequila y champaña. ¿Qué haces el fin de semana?
Pa, more, more.
Te invito a la playa, tequila y champaña. Ya me tienes bien clavada, te
Ah.
Saan yung mga tropa ko dyan? Ah, na pucha.
Ah.
Binalagbag.
Ah.
Binalagbag. Ganun bumalagbag. Meron pa isa eh.
Ano pa isa?
Wait lang.
Meron ka na naman?
Oo, meron pa.
May extra ka na naman?
Uy, hindi ako pala.
Mm.
Ah.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
May kulang eh.
Ano yung kulang? Balagtagan outfit number 3. Ah. Mm.
Ngayon guys, uwi tayo. Papakita natin yung drip natin sa Campinpin. Tingnan natin kung maangasan sila sa akin doon. Bruh. Okay. No, tol.
Ogag the Great, ikaw ba yan?
Ha? Ha?
Sir Ogag the Great, ikaw ba yan?
Ako na ngayon yung fashion god dito.
Demonyo, laundry basket yan eh.
Ha? Laundry mo. Ha? Nakukolekta lang ako laundry, tanga. Angas ko ba? Ang angas ko na, ano? Angas ko na talaga. Gulatin natin yung mga nandito. Boss, laundry.
Ay!
Ah, laundry?
Hanip.
Laundry. Wala.
Wala.
Ano yan?
Ikaw, boss. Laundry. Wala.
Ano yan?
Tain mo, ako fashionista dito. Ako na greatest wardrobers dito.
Hanip na yan. Nanguha ka ng laundry, nakaporma ka pa ng ganyan?
Siyempre, kailangan pag nagtatrabaho ka, kailangan nakadrip ka. Wala, wala, wala laundry?
Wala, wala. Walang laundry.
Ano ito? Ikaw, boss.
Grabe yung drip.
Ha?
Ang lamig. Ang lamig.
Na, boss. Naka-laundry?
<laughs> Laundry, boss.
Wala.
Hindi yata kaya ng damitan ko yung mga damitan mo, boss eh.
Hindi mo kaya?
Oh, di kaya.
Pag ano, huwag ka sumabay. Hindi mo ko kaya. Huwag ka sumabay. Ayos ba? Ayos may drip ko, boss. Tika, dito tayo makangolekta ng drip. Hindi yung tumitingin, hindi tumitingin. Yun yung uso ngayon, hindi tumitingin sa camera eh. Oh. Ganyan lang, nakapakat lang. Wala mo kung saan ako nakatingin. Akala mo sa camera ako nakatingin. Tol, sa gilid ako nakatingin. Ha? <laughs> Sa camera ako nakatingin. Ha? Teka, dito tayo. Balik ko tayo. Nandiyan kaya? Nandiyan kaya yan?
Ay, puta ka niya.
Huwag ka sumubay. Pagka hindi mo kaya.
Mukha kang binalutan ng kumot.
Tama yan, drip ko. Hindi, mangolekta ako. Nakita mo yun. Laundry. Wala laundry? Ay, kukuha lang ako ng laundry.
Yung mga nyo Elastic Man.
Ha?
Ano ba yan? Elastic Man na may Little Red Riding Hood. <laughs>
Pag di mo kaya, wag mong anuhin.
Uy, huwag ka sumabay.
Pinupuna, huwag ka sumabay.
Huwag ka sumabay.
Di mo kaya yan eh, oh.
Tangina, angas, oh. Oh, oh. Ay, makita mo kay Elo. Makita mo kay Elo. Love, may fashionista tayo dito, love, oh.
Ay! Ang taray naman. Ano po yan? Ano pong team yan?
Laundry.
Team Black.
Naka-laundry dyan?
Sino ka po?
Ha?
Sino ka po?
Ako pinakamagaling pumasyon dito sa Campinpin.
Fashion yan?
Fashion to. Wala mo kung saan ako nakatingin.
Ay, saan?
Ganito kasi uso ngayon, boy.
Ay, ay.
Yung naka, diba ito yung camera.
Ah, ah.
Kunyari nakatingin ako sa camera. Wala mo kung saan ako nakatingin.
Ah. Saan?
Hindi ako nakatingin dyan.
Ay, tangina sa taas!
Sa taas ako nakatingin kasi ito yung mga top frag na fashion.
Ay, puta.
Paano to, wala kang laundry? Ito na ako.
Oh, wala. Ang ina, tindi mo, boy.
Sumidline lang ako eh.
Hindi, mamahalin yung fashion mo na yan.
Yes. Yes, sir.
Ang ina, ikaw lang nagdadamit ng lahat, sinuot na.
Rampa lang ako dito.
Sige, sige, sige.
Rampa lang ako. Pakitaan ko lang sila.
Ayan, pagsig.
Kital.
Thank you, thank you, thank you.
Ah. Mo! Babagsak yung Bakit yung babagsak? What the hell? Dito, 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 dito.